Panoorin natin to mga gar. Nangyari to gar sa ano, sa may Pearl Drive, Quezon City. Ayan, baha yung nasa harapan. Yung mga sasakyan na nasa harapan nila, sumorkat na yan para hindi na sila dyan dumaan sa baha na yan, yan nandyan sa harapan. Eh, yung mga pasahero naman nitong bus na to, uwing-uwi na rin sila. So, sila na rin yung nagpipilit sa driver na diretso na or mababaw lang naman yan, kaya yan. Yun yung sinasabi nila sa driver. So, ito naman si mamang driver. Ayan, diniretso na mga gar. Kalahati na, o nasa kalahati na yung tubig, oh. Driver bus. Hmm, yung ano niya, yung konduktor niya, sinasara yung pinto. Pag yan bumukas, pasok talaga lahat ng tubig dyan. Ayan na, nasa kalahati na sila mga gar. Ayan, yun, tuwan-tuwa na sila, makakauwi na sila. Yun, na-survive. Ang tapang ni Manong driver. Ang galing, ang galing. Buti hindi sila na pa.